Mr. Win, gising na, magba-vlog ka pa.
Hindi, pass muna ako. Ayoko muna mag-vlog. Ang hirap mag-content.
Mag-vlog ka na, sabi mo, daily vlog.
Oo, sinabi ko yun, pero joke lang yun. <laughs> At ayun nga, paggising ko, naulan pala. Day 5, sa panglimang araw sa taong 2024. At yun nga, dahil sa naulan, at dyan na lang ako sa kwarto, gagawa ako ng video dyan, oh. Tingnan nyo. Oh, <laughs> kung inyong napapansin, may empty sa t-shirt ko. Yan po kasi yung dating sinusuot ni Superman. <laughs> Haha, joke na naman. <laughs> At yan oh, pinapakita ko lang yung dating suot ni Superman. At yan, power. Wow! At yun, tapos na yung power power. <laughs> At dyan ngayon ay magsisimula ulit tayo sa pagtatrabaho sa araw na to. At work work na ulit. <laughs> At yun nga, medyo mahirap gumawa ng video na daily. At ito yung panglimang araw sa taong 2024. At sa panglimang araw na to ay medyo mahirap pala talaga yung gumawa ng content daily. Hindi ko na alam yung mga susunod kong gagawin. Ito din lang ginagawa ko araw-araw. Computer, 8 hours, 16 hours. At nagko-computer lang. Magawa kami ng mga website. Baka gusto niyo mag-sponsor din sa video, welcome po tayo sa sponsor. Tagal kong hindi nakapag-upload last year. 7 months, 6 months, tinigil ko. Sumasahod na ako noon, pero tinigil ko. <laughs> At kailangan ko pa ulit gawa ng paraan, mabalik yung mga engagement, yung mga views, yung mga nagre-react, no? Yung mga reaction, no? Ako dati, mga views na ako dati, pero ngayon parang back to zero ulit. Pero sa simula tayo ulit ngayon, ay sana isuportahan nyo ulit. Suportahan nyo ulit yung mga video. Hindi ko pa alam kung hanggang kailan ako gagawa ng video kasi talagang nawawalan ako ng idea. At di ko alam kung anong video yung gagawin ko sa araw na yon or sa araw na to, di ko talaga alam. At talagang hirap mag-isip ng mga gagawin. Pero sige lang, ma-video-video lang tayo. <laughs> Bahala na kung anong video yung magawa. Sa D5 na to, yun lang. Salamat. <laughs> Follow, subscribe.